Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, kahit ibang team nga ay nasa starstruck kay Alyssa sa video na to. Bago natin pag-usapan si Eya, ayan, nang makita ni Dimdim si Alyssa, talagang yumakap talaga siya kay Phenom. Parang fan na fan talaga siya ni Alyssa Valdez. So sa main topic natin, sinasabing si Eya Laure daw ang tagapagmana ni Alyssa Valdez. Lalo na pag crucial game daw, parang si Alyssa daw si Eya na talagang gumagana daw yung powers ni Eya para maipanalo ang kanyang team. O, di ba? Agree, marami nagsasabi sa Twitter nga na pag crucial game talaga, parang clutch queen din si Eya Laure tulad ni Alyssa Valdez na pagtagilid na ang team, talagang lumalabas ang galing sa paglalaro ng volleyball. Kaya abangan natin. Galing din kasi ng Laure sister. Pero nag-iisa pa din ang ating Phenom, Alyssa Valdez, at alam ko talagang tagahanga niya din itong si Eya Laure. So yan naman po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye. Always remember, wag po tayong papastress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa bagong upload. Bye-bye!